Right, ma'am, syempre gusto nating malaman, no, yung preparations natin, ano, as a NCRPO dito po sa gaganaping FIBA World Cup, no, dito sa may I know nasa Philippine Arena gaganapin yung main event, ano, pero syempre dito darating, ma'am, yung ating mga delegado coming from other countries. So, kamusta po ang preparations ng National Capital Region sa security measures nitong mga delegates at mga manlalaro natin?
Yes, Sir AJ. Actually, meron pong tatlong venues. Bukod dun sa Philippine Arena, gaganapin din po yung ibang laro sa Smart Araneta Coliseum.
Yep. See you.
At meron pa pong sa Pasay City at sa SM MOA, Mall of Asia.
Alright.
At bilang preparation nga po, since last month pa po, tuloy-tuloy yung mga coordinating meetings at paglatag ng security plan. Ngayon pong araw na to, na-activate na po yung ating multi-agency coordinating center kasi hindi lang naman po PNP ang involved dito sa pag-secure ng FIBA World Cup. Sa part po ng PNP, meron po kaming 2,240 personnel na madedeploy. Dito po, ito po ay binubuo ng mga security and traffic personnel, yung pong area, venue, at practice security kasi magkakaroon pa po sila ng mga rehearsal.
Right.
And meron din po tayong convoy security para po dun sa mga VIPs natin. Meron din po tayong medical teams sa pangunguna po ng Regional Health Service o Regional Medical and Dental Unit ng NCRPO. Magkakaroon din po tayo ng security sa mga tourist spots sa iba't ibang distrito ng NCR at ganoon na rin po sa airport security kasi ang aming pong security na ibibigay sa kanila simula pagdating hanggang po sa pag-alis ng ating mga delegates from August 25 to September 10 sa conduct ng FIBA World Cup.
Oh, yun nga ma'am, kasi syempre hindi natin maiiwasan bukod dun sa mga delegates yung mga delegado at yung mga atletang darating, ano, dito sa ating bansa. Eh syempre meron ding dalang mga turista, yung mga manonood mula sa kani-kanilang mga bansa, kaya napakahalaga ng paglalatag ng security measures ng NCRPO. Tama po ba ako, Ma'am Lieutenant Colonel Eunice?
Yes, tama kayo, Sir AJ. AJ, beforehand pa nga po na-identify na namin different tourist spots. For example, mga shopping centers, mga museums natin.
Yeah.
Kasi kahit itong mga players na to, I'm sure mamamasyal din sila, yung mga coaches and their families. Meron din nga po silang, during our meeting last August 16, nakita ko rin po doon na yung mga children ng Mga players, kasama rin po nila.
Right.
Meron silang separate hotel and I'm sure itong mga children na to, mga anak ng ating mga delegates mamamasyal. So, bibigyan din po sila ng kaukulang security.
Yun, at talagang handang-handa na nga talaga ano ang NCRPO when it comes to that matters. Well, anyway, ma'am, tama po ba ako na isa sa mga gagamiting lane para magkaroon ng mas mabilis na pagdaan itong mga VIP natin? Kasi kung makikita mo ngayon, ma'am, yung sitwasyon ng trapiko natin sa EDSA, syempre, nandiyan dyan kalamitan yung mga venues. Kagaya nga nitong Smart Araneta is along EDSA. E gagamitin ba, ma'am, ng mga delegates natin yung bus lane, yung EDSA bus lane natin?
Opo, yan po ay tinackle. Tama ka, Sir AJ. Yan yung tinackle din ng ating MMDA at yung mga, ganun na rin po sa SLEX at saka yung Skyway. Kasama rin namin sila nung last na meeting at pinakita nila yung mga ruta na dadaanan ng mga delegates.
Alright. Ma'am, dumako naman tayo, no, sa ibang preparations ng NCR. Ito namang darating na August 29, itong pag-uumpisa ng classes, no? Ma'am, kamusta yung preparations at ilang tao ang ipapakalat ng NCRPO sa pagbubukas naman ito? After ng August 25, abay meron naman kayo August 29, which is the start ng pag-uumpisa ng school year classes ngayong 2023. Gaano nakahanda or gaano naka-ready ang NCRPO regarding on this, ma'am?
Yes, Sir AJ, all systems go na rin ang NCRPO pagdating po dito sa opening ng school year 2023 hanggang 2024. Meron pong 1,262 schools na identify dito sa buong Metro Manila. Magde-deploy po kami ng 5,085 personnel para po magbigay ng security, hindi lang po sa ating mga estudyante, gayon na rin po sa mga magulang at sa mga staff, mga teachers po ng nitong mga schools na ito. Kami rin po ay mag-establish ng 668 public assistance desk na matatagpuan po sa harapan ng mga schools na ito at ang patao po dito sa mga public assistance desk na to ay total ng 1,572 na kapulisan.
Bukod pa yon, Lieutenant Colonel Salas, doon sa mga talagang on-the-ground deployment na pulis, yung sinasabi mo sa mga desk na yon.
Yes, talagang ito po ay dedicated lang para sa mga schools natin. At sa order na nga rin po ng ating Regional Director, Brigadier General Jose Melencio C. Nartatez Jr., ito pong mga pulis na to para rin ma-maximize yung kanilang presence doon. Dinirect sila na mag-coordinate dun sa mga schools para sila na mismo yung magtaas ng flag during flag raising.
Wow.
Para kumbaga po, may impact din yung pagpunta nila doon. Hindi lang sila basta parang security rin doon sa lugar na yun. Parte sila ng programa, yung pag-start ng week, ng school year. Kaya po sila rin yung mangunguna doon sa pag-conduct ng flag raising. Kasi alam niyo naman kami mga pulis, di ba? Mga ceremonies, alam namin yan kung paano i-conduct.
Right.
So yun yung directive ng aming regional director.
And it seems nga, ma'am, no, kung mapapansin nyo nga, no, just to reiterate this, ma'am, yung nangyaring conflict nga, no, between dun sa Makati and Taguig, ma'am. So how's the process, ma'am, with the terms dun sa paglilipat ng mga ilang pulis natin? Nasaan estado na po ba ang NCRPO with it comes nga po dun sa dalawang syudad natin sa Metro Manila na merong territorial dispute, ma'am? Ano na, kamusta? Balita ko, nagkaroon na rin ng auditing sa mga armas and mobile nung Makati and also the Taguig, ma'am. So ano na po yung latest development, ma'am?
Oh, Sir AJ, pinatawag nga kailan lang, I think 3 days ago ni RD namin, yung district director na apektado, yung Southern Police District, at yung dalawang hepe, Makati and Taguig. Bali magkakaroon po ng tatlo na substation na apektado dito. Sabi pa nga ni RD na kahapon, di ba, 2.5 daw yung apektado kasi yung isa, dalawang barangay lang.
Right.
Anyway po, pinag-usapan po doon yung mga resources na kailangan para po na matransfer. So una po dito yung human resource. At katulad na nga rin po na sinabi na aming regional director kahapon, wala naman po magiging problema kasi ang NCRPO naman, ang jurisdiction niya region-wide. So itong mga tao na to, madali lang silang i-transfer.
Yes. Right.
Pero para magkaroon po ng magandang transition, ang instruction ng aming regional director, for example, ito pong substation na to na apektado, 50% na tatao doon, halimbawa po 20 sila, 10 tao doon manggagaling muna sa Makati. And then lalagyan po ng 10 Taguig para po magkaroon ng magandang maayos na turnover.
Balance. Right.
Hindi po yung bibiglain na Taguig agad. Eh, kasi po hindi pa sila familiar doon sa area para po magkaroon ng proper turnover. Yun po yung naging direktiba ng aming regional director pagdating sa human resources. Pagdating naman po sa financial resources, ang pondo naman po ng region, ano po yan, isa lang po yan eh. So madali lang pong i-realign yung mga resources papunta doon sa Taguig City Police Station. Pagdating naman po sa logistics, ito po yung medyo inaayos pa po natin. In terms po dun sa mga donated na equipment, kasama po dito yung mga armas, mga sasakyan, yan.
Mobile.
Pagka galing po sa Makati, gagamitin po ng Makati. Hindi po namin ililipat ito sa Taguig.
Right.
Kasi magkakaroon pa po, di ba, ng conflict, usapin. And then yung pong property naman ng PNP na dapat ay mapunta na sa Taguig, yun po ay inaayos na ng ating Regional Logistics Division.
Mhm.
Kasi an adjustment lang naman po yun ng records. And tuloy-tuloy po yung pag-aaral, pagpe-prepare ng appropriate documents for the approval of our regional director. At yung nga pong pag-oopisinahan naman itong ating kapulisan, di ba? I believe po yung writ of execution, yun po yung problema, yung mga facilities na pinatayo ng Makati.
Right.
Pagdating po sa PNP, kung halimbawa pong hindi pa nila pwedeng gamitin yung mga facilities na yon ng mga apektadong substation natin, ang pamahalaan daw po ng Taguig ay magbibigay po ng kaukulang suporta sa kapulisan para halimbawa mag-upa muna sila ng isang opisina kung saan pwede silang mag-conduct na gamitin para po sa kanilang daily operations. Kasi nga po, di ba, ang police service, basic services po yan, dapat nga po yan ay unhampered, tuloy-tuloy.
Correct.
Kaya po talagang hindi po matitigil yung serbisyo, although meron pa po tayong konting conflict pagdating po sa LGU. Pero yan po ay napag-usapan na at ready na rin po ang PNP to implement once ma-finalize na po yung writ of execution na hinihintay natin.
And ayos yan, ma'am. At least nagkakaroon na rin ng kalinawagan ang ating mga residente dyan sa mga EMBO barangay. Siyempre, eh, tama po kayo dyan, eh, kailangan din talaga ng maayos na transition. Di lamang sa security process, maging doon po sa mga basic services talaga ng kanilang mga pamahala, yung pinakamababang pamahalaan natin, which is yung barangay, di ba, ma'am? Well, ma'am, madako naman tayo, no, sa barangay and Sangguniang Kabataan elections. Siyempre, ma'am, eh, dito sa Metro Manila, eh, particular dito sa Manila and Caloocan, abay halos kanto-kanto ang barangay dyan. So maraming barangay ang magsasagawa ng eleksyon, no, sa darating na October, if I'm not mistaken. Ma'am, kamusta po ang preparation ng National Capital Region? Bagamat malayo pa ito eh. So gaano na yung preparations, gaano nakahanda ang NCRPO regarding on BSKE elections?
Yes, handang-handa na rin po yung NCRPO. Tuloy-tuloy po yung mga coordinating meetings namin with our counterpart agencies. At Sir EJ, ready na kami to secure yung 1,709 barangays dito po sa kabuuan sa Metro Manila.
That's good.
Tayo po ay magkakaroon ng 737 na voting centers at tatauhan po ito ng, magbibigay po ang NCRPO ng maximum police presence at security.
Nakalatag na rin po yung mga iba't ibang calendar of activities na isasagawa natin. At syempre, ito po kasi mga recurring activities to eh. Ang NCRPO, Sir EJ, na-assign ako dito July 7 lang.
Mhm.
At nakita ko kung gaano sila kasanay ng mag-handle ng ganito kalalaking events. Kaya nga po, yung nabanggit ng ating regional director kahapon, yung dalawa natin na malaking events na siya yung nag-handle, yung SONA, saka yung Palarong Pambansa, zero incidents.
Mhm. Correct. Mhm.
Kasi nga, talagang sanay na sanay na yung NCRPO pagdating dito. Nakalatag na po yung mga framework natin and talagang for implementation na lang siya, Sir AJ.
Okay. Ma'am, ano ko lang, no, madagdag ko lang. Siyempre, itong yung ating cybercrime desk kasi nabalitaan ko ito at nagkaroon din ng press release ang NCRPO regarding on this. Ma'am, gaano po ka-ready yung mga police na uupo dito sa mga cybercrime desk nga dito sa buong Metro Manila? Kasi alam ko nag-atas ang ating ang PNP, no, na magkaroon ng mga ganitong desk bukod sa VAWC, yung women's desk natin sa police, magkaroon din ng cybercrime desk. So ma'am, gaano ka-equip yung ating mga police? And balita ko nagkaroon din kayo ng training dyan sa NCRPO.
Yes. Ngayon nga po, meron na tayong division na talagang in charge dyan. Bagong establish lang po itong division na to eh. At ito po yung Regional Information and Communications Technology Division namin. At sa katulong na rin po dito yung Regional Anti-Cybercrime Unit. Although meron po tayong 8 focus crimes, ito po talaga yung mga biktima ng cybercrimes ngayon tumataas na din. Hindi na po lang sa kalsada ka mabibiktima, pati po sa cellphone mo, sa internet. At dahil nga po dito, ang PNP ay naglungsad nga po nitong programang ito, pag-establish ng mga desk na ito. At as to their equipage naman po, sa training, nabigyan na po ng kaukulang training itong mga tatao dito sa mga desk na to, Sir EJ. At open na po ito ngayon, gumagana na po itong mga desk na to para magbigay serbisyo sa mga kababayan natin.